Ako ba yung gago kung ayokong ibigay ng buo yung sahod ko sa parents ko? For context, I still live under their roof, pero nagsishare naman ako sa bills. My dad's an O F W and my mom is also working. Uuwi yung dad ko sometime soon and I think di in-expect ni mama na ganun kaaga yung uwi niya.
And
She told me if I could give the entirety of my salary habang lang naman nandito si Papa kasi baka daw kulangin yung budget. Di naman ako sumagot agad pero siguro napansin niya na nawala ako sa moods kasi sa totoo lang, ayoko ibigay ng buo yung sahod ko.
niya. Ko.
Willing naman ako mag-share and maybe dagdagan ng portion pa pero I have my own expenses to pay for and you know, my own life to live. Things that I am personally saving and paying for. I don't know, ako ba yung gago?
I
Sobrang selfish ko ba? My mom's transparent naman sa expenses sa bahay and I kind of think na justified naman na baka nga kulangin yung budget niya.
Bumili
Bumili kasi sila ng lupa expecting na mga October pa uuwi si Papa but hindi na-extend yung contract. I guess di niya in-expect na mapapaaga yung uwi ni Papa kaya ganon.
I also
So, seaman ang dad ko and people might think na malaki ang sahod ng seaman. And quote, true naman to some degree compared sa sahod sa Pinas, but the expenses are just as much. Plus the fact na walang sahod ang seaman pag wala sa barko. Kakabalik lang din ni Mama last year sa work. Quote, nag-stop siya for years to take care of my siblings. And recently lang, naging malaki ang sahod ni Papa para makastart sila mag-invest sa future and retirement naman nila.
and
Why di sila naka-invest sa sarili nila? Kasi kami ginastusan nila. On top of the daily expenses and yung tuition and dailies ng mga kapatid ko plus yung bahay na binili nila for the family. Sa depensa ng mama ko, alam ko na hindi maalwan ng buhay namin kahit O F W ang dad ko, but they did their best to raise us sa environment na hindi gaya nung kinalakihan nila and grateful ako doon kaya I was thinking talaga if selfish ba na ipinagdamot ko yung isasahod ko for a few months samantalang they sacrificed decades for their lives for us naman.
Sa dek what's
A few months. Alam mo yon?
non
Nako-confuse ako kasi alam kong gusto kong magbigay ng more pero gusto ko din buhayin yung buhay na gusto ko.
ko.
Kaka-start ko lang din naman mag-work and they never really outright ask me to contribute sa bahay. Now lang kasi nga siguro kukulangin and probably kasi tumaas na yung sahod ko and kakaunting months lang naman until makasampa ulit si Papa.
Nay.
Update na din na nag-usap na kami and hindi naman niya ako pinipilit. I told her na I want to keep my salary but I'll contribute more and in the case na talagang kulangin, they can ask me. Merong mga nag-comment and yung isa ang sabi niya, D K G or hindi ka gago.
Mag
Mag-share or dagdagan mo at least until hanggang andito tatay mo pero hindi need ibigay ng buo.